Hindi siya nagluno. Ang asawa to, dol. Ang asawa to, babae ito. Ang babae. Ano siya? Wala siya laman. Ay, pitos ba? Magpapaak, baby boy. Masakit ka mamaak. Ito yung kanyang karurungo. Sa baba ito. Hindi natin alam kung asan ang lalaki. Pero kanina lumagatak yun. Pero mag-try tayo baka mag-success. Nandito na dol yung lalaki. Oh. Kuha na natin dol yung matigas siya. Ito yung asawa, yung lang lalaki ba? Kay hindi man mag ano-ano. Tapos hanapin natin yung luno ba? Ay, nandito siya dol. Mayu Ito yung lalaki na dol, nakuha na natin, no. Andito yung malambot siya. Malambot yung asawa niya. Kunin natin para hindi, hindi ito mag maano siya. At hindi siya madamage kasi masarap to kilawin. Agay. Mm. Agay. Nandito na yung isa dol, oh. Ito yung isa. Malambot to dol, oh. Malambot kasi nag naghiwalay man siya sa kanyang ano. Sa kanyang karurong ba.
Idikit.
Oh. Ito siya ngayon. Malambot yung babae, tapos ito yung lalaki. Ito yung makapaak to, masakit to. Ito, mm, tingnan mo, malambot-lambot siya kasi katatanggal niya lang dito sa kanyang talukap ba. Pag walang laman. Thank you for watching, dol.